Dito nga mga koys, maaga tayong nagising para itos natin yung mga ibon natin. Dahil nga ngayong araw na to, medyo ilalayo na natin yung mga ibon natin. Pero medyo kinakabahan ako dahil bago-bago pa lang na lumilipad sa loob natin si Lato-Lato. Speaking of Lato-Lato, ito siya ngayon. Kung nakikita nyo, kondisyon naman yung ibon natin. At oo nga pala, sa hindi nakakaalam, naka-young bird ito nung club nung una, yung UFC. At ito nga pala yung mga droppings nila. Buo naman mga koys. Napakalaking bagay ng pagpalit natin ng mga perch natin. Nakikita natin o namomonitor natin yung mga dumi ng mga ibon natin. Dahil sa pagmomonitor natin na to, makikita natin kung yung mga ibon natin is healthy pa talaga. Dito nga makikita nyo si Potpot at si Uno. At kung nakikita nyo mga koys, maganda yung droppings ni Uno. Ganun din naman itong si Potpot. Sinyales yan na maganda yung katawan ng mga ibon natin. At walang problema sa respiratory nila. Kaya agad ko na rin chinek yung mga ilong nila kung may sipon ba, at chinek ko na rin yung mga pakpak nila kung buo pa. Bis dito kay Lato-Lato, kulang yung mga primary feather niya, pero kondisyon naman yung ibon at namumulbos. Sunod ko naman kinuha ay si Potpot naman. Gaya din kay Lato-Lato, kulang din yung pakpak nito, pero kondisyon naman. Based naman dito kay Uno is kumpleto naman yung mga primary feather niya. Yun nga lang, medyo may palugon-lugon pa siya sa parting muka. Sa mga primary feather niya, kumpleto pero luma. Dahil okay naman yung mga ibon natin mga koys, isakay na natin sa training box at maghahanda na tayo para iagis sila. Dito nga bumaba na ako para i-prepare yung motor natin na gagamitin. Yun nga lang dito, napansin ko na naiwanan na naman yung camera natin. Kaya agad ko nung tinali kay Red itong training box natin para agad na tayong makaalis.
Ayan nga mga koys, isang maangas na umaga na naman sa inyo. At ayan nga, magtutos tayo. Toss natin yung mga ibon natin. So ayun sila nasa likuran. Tayo lang mag-isa ngayon mga koys dahil nga yung mga kasama natin is busy pa sa pagtulog nila. Si Love Girl Kutak naman mga koys is siyempre may pasok siya, hindi ko na inabala. Dahil medyo pagod din naman siya, gabi na umuwi. Kaya ayan, itos natin yung mga ibon natin.
At mula sa amin, ito pala yung pagtutosan natin. Kung alam nyo yung Boss Crispy Pata, yung may malapit na basketball court. Pagkakaalam ko, Natividad Barangay Road to. At kung napapansin nyo yung red dot sa Google Map natin, uuwi yan ng ibon natin hanggang dito. Ayan, sa Magsaysay. Kaya masasabak na naman si Lato-Lato nito. Kaya pagdating ko sa release point, agad ko nang chinek yung mga ibon natin kung komportable ba sila dito sa training box natin.
So ito na mga koys, 6:05. Ayan, ihagis na natin o pakawalan na natin yung mga ibon natin.
Dito nga mga koys, napakaganado ng mga ibon natin. Eksakto dito yung ganda ng panahon. Ganito kasi talagang panahon yung hinahanap ng ibon. Pagka ganito, madaling makakauwi yung mga kalapati natin. At ito na nga, dumaan na sila, maggagawi na sila papunta sa atin. Kaya syempre, ano pang gagawin natin? Nag-prepare na din ako para umalis. Sino kaya ang mas mabilis, tayo ba o yung mga kalapati natin?
At eto nga mga koys, kararating lang natin. Mukhang wala pa yung mga ibon natin. So tignan natin, buksan natin itong ano natin. So wala pa nga. Wala pa nga tayong ibon dito. So tignan natin dito sa parteng gilid. Minsan kasi nagtatago sila dito sa mismong gilid. Yan. Kung nakikita nyo, wala pa. Di pa dumating yung mga ibon natin na itinos. So malapit lang naman yun, pero medyo mauunat yung katawan nila ng konti. Tanggalin natin muna itong mga poop nila. Maganda naman yung mga droppings nila kung nakikita nyo, buo. Yan yung importante. Ibig sabihin, hindi sila stress. At saka nasa good condition sila. So mukhang meron akong nadinig na dumapo. Mukhang nandito na. Tingnan natin mga koys. Ayan, nandito na nga. Nandito na yung, yan, tatlo. Kadadapo lang. Yung isa, nilato-lato. Ayan, medyo hinihingal pa. Hinahapo pa nga. Inisin na natin yung loob para pumasok na sila. So maganda. Walang malambot sa droppings nila lahat. Okay lang. Matigas at buo. Yan ang importante mga koys. Pag nag-aalaga kayo ng ibon, lalo na pag flyer nyo, dapat ganyan yung mga droppings nila. Dapat mapanatili nyong matigas. Yung pwede nyo ipambato ha mga koys, para talaga malaman nyo na healthy. Ayan nga yung mga ibon natin. So papasukin natin muna sila.
At dito nga mga koys, kung napapansin nyo, di tayo nahihirapan na papasukin sa trapdoor itong mga ibon natin. At ayan nga yung share ko sa mga susunod na video.
Dahil nga medyo nakauwi, ginalingan nitong mga ibon natin, dinagdagan natin yung patuka nila. So yan ang pinaka-reward nila para sa pag-uwi nila mga koys. Kung nakikita nyo, ayan. First time nila tulato doon. Pero alam ko itong dalawa, kung nakikita nyo, ayan si Potpot at saka itong si Uno. Nakatos na sila doon. Alam na nila yon. Kumbaga, na-refresh lang natin yung utak nila. Dahil napakatagal na natin mula nung itinos natin yung mga ibon natin na to. Baka manibago kung agad natin isasakay sa mga club training. So, alam ko na pala, yung mga bloodline. O, yung bloodline nito, sila Tolato. Yung bloodline pala nito, mga ka-birdie, lahi to ni B2. Ayan, pababayin natin. Lahi yan to ni B2 mga koys. Nanay niya yung Beckard Jansen. So yung pure bloodline niya, Beckard Spot, Beckard at saka Beckard Jansen. Ayan. Yan yung lahi ng ibon na to. So nanggaling kay Kit at saka nanggaling kay Chelsea Lop yung bloodline niya. Kaya meron din naman palang ibinatbat ng ibon na to. Kaya kung nakikita nyo, sumasabay talaga sa mga ibon natin na naitos na natin talaga sa mga malalayo. Huling tos natin kung pagkakaalala ko sa mga to, mga ka-birdie, sporak na. Kaya sa pag-refresh natin sa kanila, hindi man sila nahihirapan. Pero ramdam natin na hinihingal sila dahil kulang pa nga sa ronda. Pero tignan natin kung makakaabol tayo sa next south or itong south na to. Tignan natin kasi based sa mga pakpak nila, lahat nagpapapwede rin. Kaya kailangan mabago yung pakpak nila. So magtitira lang ako dito ng isa. Baka ang pipiliin ko na dyan sila Lato-Lato, magiging guide sa mga ibibreed natin na ibon. So,
Sa mga nagpapa-shoutout pala, nagsha-shoutout ako ng mga 10 mapipili. Kaya kung di ka pa nakasubscribe at di ka pa nakapollow sa channel ko, baka naman. Okay na okay na to ha, lumampas na tayo sa 5 minutes. Paalam!